Yun, good morning sa inyo mga kabayan. Ah, gising lang natin. Ah, ah, hilamos muna tayo. Good morning mga kabayan. Ah, kumusta kayo? Ah, kagigising lang natin at uh, kasikaso tayo ng mga ng babaunin ko lunch sa boat. Nagluto pala ako ng ano kagabi, ng adobong sitaw. So, bali, inipin lang natin to para ito na yung babaunin ko sa boat ngayon. Nagsaing na rin ako kagabi mga kabayan para ready na. Painit tayo ng tubig para makapagkape. Kabayan, di ako nag ah, almusal. Kape lang, tsaka mis, kape lang at tinapay. Kulo na itong tubig. Kape muna tayo. Ayan. Ay, kulo na ito mga kabayan. Lagay na natin sa ano. Lagay ko na dito sa babaunan. Okay. Kape muna tayo bago maligo. Uh, after magkape, eh, gagayak na and then after, diretso na sa boat ulit. Uh, bakbak na naman tayo sa trabaho. Uh, bago tayo pumasok sa trabaho o pumunta sa boat, eh, tatawagan ko muna si Missus Para alam niya na papunta na ako sa boat.
Mm.
Hello, good morning palangga.
Morning.
Ay, nakaready na ako. Ako'y nakapagkape na rin, almusal, nakaligo na rin ako. Papunta na ako sa boat. Ah, kumusta ba? Ano bang plano, plano niyo ngayong araw? Meron ba kayong pupuntahan?
Pupunta, pupunta kami sa, ano yan, sa parlor, magpapaayos kami ng kuko. At bukas ay graduation natin.
Ay, oo nga pala. Bukas na pala graduation ni ate. Ah, okay. Mm-mm. Ay, sige, mag-iingat kayo. At ako ay papunta na rin ako sa boat. At medyo tumatanghali na.
Uh,
Ah.
uh, ingat pa lang ha.
Okay palangga, I love you. Call kita pag nasa boat ako.
Love you.
Ah, call na lang kita pag nasa boat na ako, ha?
Ingat, I love you.
Okay, sige, bye-bye.
Bye.
I love you. Bye-bye sa mga bata.
Ah, nasa banyo si ate.
Eh, si Bunso.
Here. Bunso, say bye-bye kay Dad. Bye-bye, Daddy.
Bye-bye, Bunso. I love you. Kiss mo na, Daddy. Kiss. Mm, haba ng uso, ah. Mm. Bye-bye. O, sige na.
Bye.
Yo, mga kabayan, uh, andito na tayo sa, ano, sa shipyard.
Ayan, papunta na tayo sa ano, papunta na tayo sa boat. Start na naman ang panibagong araw. Ayan pala yung boat mga kabayan, tingnan nyo kung ano ang itsura. Yan. Yan yung cover na kinabit natin kahapon. Yan, balot na balot ng plastic. Yan, yan din yan mga kabayan, paikot yan. Paikot tayo dito. Yan. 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 Mag-start na ulit tayo mag-sanding. So ito pala ang disc grinder na ito ang gagamitin natin ngayon para uukitin natin yung mga yung mga bilog-bilog dito sa fiberglass na pinakita ko sa inyo kahapon. Tapos after nun, papakita ko sa inyo kung ano itsura. Okay. Hirap lang tayo mga kabayan. Ayan mga kabayan, start na tayo.
One hour later.
So yun mga kabayan, papasilip ko pala sa inyo yung grinder natin bago tayo mag-lunch. So ayan, kung pansin niyo mga kabayan, ayan. Medyo basa-basa siya. Kasi meron siyang parang ano, meron siyang liquid sa loob. Bali parang acid yun. Ayan. Tapos after niyan ma, ano, i iwawash natin ng ano, ng tubig para ma ano, kumbaga babanlawan natin para matanggal yung acid na yan. Yan. Ah, mga ganyan, kamukha niya, no? Para matanggal yan. And then after nyan, pagka natuyo, plasteran natin ng ano, fiberglass. Uh, bali, hindi pa siya nangangalahati mga kabayan. Medyo malaki-laki kasi itong boat. Uh, medyo matatagal tayo magtrabaho dito. Uh, pala, dami.
Normally kasi yung iba, pagka talagang gusto ng magandang ano, uh, resulta, uh, ano, uh, sandblast. Yung machine ng ano, lahat ng pintura na yan, tatanggalin. Kaya lang matagal na trabaho yun. Tapos uh, magastos pa. Kailangan mo mag-hire ng machine. Sandblasting ang tawag doon. Eh, kung mo si amo ay nagtitipid, kaya ganito na lang ang ginagawa ko. So yun, tara mga kabayan, lunch muna tayo. So yun mga kabayan, uh, lunch break muna tayo. Uh, ulam natin ay uh, ayan, adobong sitaw, yung niluto ko kagabi. Ito, meron pa dito extra. So kain muna tayo para may lakas tayo sa ano, trabaho. Medyo mahaba-habang ano pa yan, mahaba-habang uh, kiskisan. <laughs> Bali pala mga kabayan, kung di nyo na itatanong, ano yan, every two years uh, dinadry dock yung boat. Pang-anim na beses ko na siyang ginagawa. So, medyo matagal-tagal na rin pala tayo dito sa abroad. Almost nasa ano na, fourteen years. Hopefully, eh, dumating yung time na hindi na natin kailangan umalis ng bansa. Wala eh. Gustuhin man natin mag-stay sa Pilipinas. Wala namang, kumbaga kahit medyo may trabaho ka doon, hindi pa rin sasapat, lalo kung meron kayong mga pinag-aaral. Kaya wala tayong choice mga kabayan, kundi lumayo sa pamilya. Kaya sa mga O F W dyan, saludo ako sa inyo. Alam ko balang araw eh, lahat tayo eh giginhawa rin at uh, darating yung panahon na hindi na natin kailangan lumabas ng bansa o lumayo sa sa ating pamilya. So yun mga kabayan, start na ulit tayo mag-sanding. Uh, tapos na tayo mag-lunch, saka nakapahinga na. Okay, let's go.
One hour later.
Yung mga kabayan, ah, katatapos lang natin ulit sa baba na magsanding. So that's it for today. So ngayon, magbibihis muna tayo. Ah, tinawagan kasi ko nung amo kaya medyo maaga tayong uwi ngayon. Eh, tumawag. Pagda, ipagdadrive ko daw sila mamaya mga five thirty. So kailangan mga four thirty nasa bahay na para makaligo pa. So yun mga kabayan, uh, bihis muna ako para diretso uwi na. So yun mga kabayan, natapos na naman tayo sa part three ng paglilihan natin ng uh, bangka. Uh, medyo nakakapagod pero sulit naman, at least unti-unti nating uh, natatapos itong uh, boat. Kung nag-enjoy guys sa panonood, huwag kalimutang i-like. Uh, mag-comment na rin kung mayroon kayong suggestion at syempre subscribe na rin para updated kayo sa mga video pang i-upload ko at uh, updated kayo sa part four ng video natin ng uh, boat series. Uh, salamat sa panonood. Kita-kits tayo sa part four mga kabayan. Uh, maraming salamat at God bless sa ating lahat. Ciao!